Diba, Carlos, okay lang naman kung doon muna si Analyn sa kwarto natin.
Oh.
Ay, Nay, ayoko po makaistorbo po sa inyong dalawa. At okay naman po ako dyan sa sofa eh. Wala pong problema.
Ah, pero Analyn, kung gusto mo, ihatid muna kita sa bahay niyo. Makakapagpahinga ka na maayos. Dito, hindi komportable eh. Kapag okay na yung kwarto mo, susunduin kita agad.
Doc, okay lang po talaga ako dyan sa sofa. Maraming salamat po at pasensya na po talaga ulit.
Anak, sigurado ka ba wala kang sugat, wala kang sunog? Baka patingin ng kamay mo.
Wala po. Okay lang po ako.
Oo nga, nakita namin si Ma'am Moira nagmamop ng floor. Naka-uniform pa nga siya eh, di ba?
Sigurado ka bang si Mommy yun? Bakit naman siya magmamop ng floor?
Well, we really don't know Zoe. When we tried talking to her, pinalis niya lang kami.
Eh, bakit kaya hindi na lang ikaw ang pumunta sa kanya, kausapin mo?
Nasaan si Mommy?
Hindi na namin alam ngayon, pero kanina nasa baba siya.
Sige na, sige na. Ako nahahanap sa kanya.
Hmm? Bakit hindi mo pa sinabi kay Zoe yung totoo?
Na ano? Na alam talaga natin kung sino nag-utos kay Ma'am Moira na maglinis? Di na, no? Sa atin pa magalit yun.
Paano yan? Parang tinanggal na talaga si Ma'am Moira dito sa Apex. Grabe, hindi mo talaga masabi, no? Parang minsan yung universe na gumagawa ng paraan para makarma tayo.
Oo nga eh.
Kaya dapat magpakabait lang tayo lagi.
Ikaw naman.
Oh, ayan. Magpalit ka naman ngayon ng bedsheets.
Ha? Pati ba ito kailangan kong gawin? Eh, pwede ba muna akong magsuot ng mask tsaka gloves?
Aba, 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 aba. Nagrereklamo ka? Eh, hindi ba nag-usap tayo na maglilinis ka dito sa Apex ng walang reklamo?
Eh, hanggang kailan ko ba dapat itong gawin?
Hanggang hindi pa nagbabagong ugali mo. Sumobra ng sama ang ugali mo, Moira. Ito na lang eh. Kung mahal mo ang asawa mo, hindi mo siya lolokohin.
Yes, but Robert cheated on me. Siyang nanloko sa akin.
I know. And I don't approve of what Obeng did. Mali yon. But you do not correct a mistake by doing more mistakes. At yun ang ginagawa mo, Moira, paulit-ulit. So, wala kang karapatang magreklamo dahil kapag hindi mo ginawa ang mga inuutos ko sa'yo, alam mo